So, yan, what's up mga katantan? At nandito po ulit tayo sa...
Ano na, Ray?
Ay, siya. Ay, ba't may panty diyan? <laughs> Bastos. May panty din eh, nakarating sa gubat.
Panty yan.
Sino kaya naligaw dito, naiwan yung panty? <laughs> Ah, sige na. Nadisturbo. Sige.
So, what's up? Andito na naman po kami sa Tuge. At mangunguha po tayong ng kaunti. Ay, mangunguha tayo ng kaunting tuge, mga katantan, at ating ilalaga. Dito ba ako nanguha nun? Saan? Ah, dito, ari. Hindi maintindihan ang sino ano.
Saan niya?
Ari. Ano yung may tinik ang aking ano eh. Dapat ang hinuhukay. Yan. Ito yung huhukayin. Yan. Yan.
Ano kaya? Basa?
Yeah. Hindi na dumayo ng pagtae.
<laughs> Saan kayo? Ayan, tumae. Ay, may tumae na. Saan kayo?
Pagtae, naka-live na rin.
Hindi ko makikita. Nasaan? Nasaan ka? <laughs> Hindi ko makita. Salamat ka, hindi ko makita.
I-zoom mo.
<laughs>
Saan ba dito? Nakalimutan ko kung saan.
Ayan na nga, diga. Hindi pa yata panahon ngayon.
Hindi. Tay.
Hindi pa nagkakabunga. Ay, kakalaman pala. Yan, itanim lang natin eh.
Dito yun ano. Hindi ako makahanap.
Hindi pa yata yan panahon ngayon. Ano gang... Hindi ka parang sa summer yun. Namungay. Ay, nagkalaman yan.
Ito ba yun? Parang hindi.
Yun na nga.
Ha?
May laman nga. Ay. Malalim nga lang.
Parang hindi.
Yun na nga yung tinik.
Dito gayon, Papa. Wala. Saan yun?
Hindi pa ano ata na laman ngayon?
Bakit?
Wala pang laman.
Maliit?
Wala.
Di ka summer yun?
Ano tsura? Bakit ano tsura?
Wala pang laman. Ang lalim.
Wala makita.
Wala makita?
Dito yun eh.
Pero lubot na.
Ha?
Pero lubot na, ano?
Bakit lumalim? Di kay kababaw lang naman ang tanim natin.
Ba't kaya yung tagian? Pero may mga puno pa.
Ayan oh. Puno gayan. Oh.
Hindi, natuyo ang puno.
Yan gayon.
Yan eh. Ba't nagkabulok-bulok? Mali naman, hindi dyan. Dito.
Doon yun oh.
Ah, na. Oh, ubos na nga puno eh.
Yun.
Ba't parang natuyo, ano? Natuyo nga siya. Ito puno eh.
Di ka puno din yan. Tinanim natin yan dyan eh.
Oo nga eh. Ba't nagkaganto? Anong taon madami? Ito.
Summer naman ata yun eh.
Ay, ito. Nagwalis-walis na. Parang namatay ang puno. Nabulok. Nabulok ang puno.
Baka hindi sumibol yung tinanim natin.
Ito eh, oh. Ito nga puno, oh. Ito. Ba't gayon? Ano ibig sabihin?
No.
Yay! Ano yan?
Ay, bulate.
Hiri. Ang laki.
Laki ng bulate. <laughs> Bulate.
Kadiri. Ang laki. Pwede na pampain.
Ano, wala na. Yung pala ganito, natampo.
Wala eh, wala naman. Sabi yun. Sa bagay ko yung umpok-umpok na ito.
Hindi ki doon.
Ito, ito.
Diyan.
Ito yung puno. Ay, ano, nabulok ang puno. Namatay puno. Di na nga tayo. Isip ko din eh. Namatay puno.
Yung ano, yung bag. Ba't nagkapanti din eh? Gubat na gubat. Yung dadayo yata dito eh.
Diba? Sino na yun?
Katanga, ang dami ko palang putik.
Saan?
Mitsa mo yung pante.
Yeah. <laughs> Hindi kaya iniwanan.
Are, yun.
Nasaan?
Yun, yun tayo.
Ba't kaya iniwanan, no?
Are, oh.
Baka biglang may tao, tumakbo na.
Yeah.
<laughs>
Oo. Part-time ka na din, na.
Ha?
Nagtanim tayo diyan.
Parang.
Ginagawa ko na rin, ano, hotel.
Kakatakot naman din eh.
Wala.
Tara na.
Wala na.
Wala na. Puro bulak.
Tunaw na ho eh.
Natunaw.
Summer naman yun natin hinukay. Yeah.
Hindi natin. December, January, February, March, April.
Kaya nga, mahal na araw.
Hindi panahon pala yan. Kala ko ngayon, December. Ito yung ganda. Parang pugad.
Tara. Oh, naka-charge yan at low ba? Ano?
Hanayin natin bukas pag maglalagay.
Nasa ibang kuya.
Ito.
Ang dami pala eh. Saan natin ilalagay yan? Dito yan.
Ah. Ito pa.
Papilya. Ano, papilya. Oh, tambak, ang dami.
Chinga.
Sabon.
Mag-aabok sa loob ng gubat.
Saan matay? Diyan. Diyan na sisisigin.
Doon sa bag, oh.
Sa bag. Isang bag, puno. Oh.
Ang dami, oh.
Hindi yan.
Ah.
Maubos yan.
Ah.
Basakal.
So, support din po ang aming channel sa YouTube channel. Basakal. Basakal Channel.
Hindi ah, basakal lang. Basakal lang nakalagay po doon nga. Kasi paki-subscribe and like, share.
Sa huli ang channel, nakalagay.
Ah, meron?
Oo.
Wala ah.
Pwede naman i-type yun.
Pwede din naman i-type.
Pero pwede rin naman na ano, basakal lang.
Pero, sunod yan channel yun kung bakit sa primary.
Yun na rin ang lalabas. Hindi ka nag-text si Princess.
Tara na, gawa ni Roswell.
Baka may naiwan.
Subo.
Ha? Hindi ko alam.
Wala.
Parang nandun sa ano eh. Parang sa sako ko nilagay yun eh. Wala na.
Pwede na sa ano. Ayun, baka hindi na naman tuloy. Baka hindi mapahapok.
Video ko nga.
Ano ilalagay mo, tatay?
Nakakita kaming pante. Sa gitna ng gubat.
Dami ka pa.
Ano, tara.
Dapat pinicturan mo.
Di screenshot mo.
Video mo nga. Yung belt, wala.
Hindi ko alam kung saan yun.
Yung isa na wala. Kulang isa. Tanggalin mo na. Kasama mo sa atin. Tanggalin mo na cellphone. May bagyo na naman tayo. Akin na, akin na.